Ito. Ito may sa US niya, oh. Size 4. Ayan, oh, size 4. Ito naman. Ayan, oh. Ang size naman ito mga boss.
Sa tabi po siya ng Western Salon.
Size 4, size 7. Ayan, oh. US size 7. Ayan. Ito mga boss, oh. Ayan, oh, size 38 lang. Ayan, oh. Ayan, oh. Wala kasi nakasulat. Size 40. Kaso walang mga price. Ma'am, salamat po sa inyong lahat. Shoutout na lang sa inyo. Ayan. <laughs> Salamat po. Anong pangalan mo, ma'am?
Tay po.
Ikaw po.
Ayan po.
Ikaw, ma'am.
Ja po.
Oh, shoutout sa inyong tatlo. Yung isa.
Sa ano,
Ayan. <laughs> Panoorin nyo lang to. I-upload ko ito mamaya.
Sige po.
Salamat.
Sige po, bye-bye.
Salamat. Balik lang kami Sabado.
Sige po.
Ayan.
Meron din po kami branch dun po.
Saan?
Sa kabilang, tatawid lang po kayo.
Malapit sa Dunkin.
Katabi po ng ano, Edna's Pasalubong. Ay mga Opo.
Dito lang din sa Pacita?
Tatawid lang po kayo dyan sa
Ah.
Pag tumawid kayo dyan,
may hilera po ng Rite Aid.
Ah, sige.
sa Dunkin.
Pwede ba, di ba ako ano yun doon?
Pwede po.
Ah, sige, salamat.
Oh, sige po.
So yun nga, boss. <laughs> Meron pa pala isang ano doon. Meron pang isang branch doon sa kanilang store. So tara, puntahan nga natin yon. So yun nga mga boss, galing na nga tayo doon sa isang ukay-ukay nila. At ngayon nga mga boss, tinuro ako nila, meron daw silang branch dito. Ay, asan ba yun? Dito ata. Hindi ko alam kung saan banda. Tatawid lang daw ako dito eh. Saan kaya yun? Baka yan dyan. Ah, tingnan natin mga boss ha. Ah, baka ito. Baka ito yung... Hindi ko alam kung alin dito eh. So yun nga mga boss, nandito nga tayo sa branch ng kabilang store doon. At mukhang marami din dito mga ganda mga sapatos mga boss. Kaya sana mayroon kayong magugustuhan sa ating mapakita, okay? So medyo marami na namimili dito. So hindi lang mga shoes ang tinda rito. May mga garments din. So dito kasi tayo sa mga sapatos. Ayan. So, marami na namimili.
Ito merong Reebok dito mga boss. Oh. Medyo may kaliitan nga lang ito pang babae. Pero hindi ko alam kung magkano ito. Check natin yung kanyang ano, price. Okay, balik rin natin ang ating camera. Bali ang size niya, size ano ba to? Parang ibang ano ito. Ito may sa US niya, oh, size 4. Ayan oh, size 4. Siya. Ito naman. Ayan oh. Ang size naman nito mga boss.
Sa tabi po siya ng Dexter Salon.
Size 4, size 7. Ayan oh, US size 7. Ayan. Kaso hindi ko alam, walang price kasi nakasulat eh. Yan ang problema, walang price. So, dami mga sapatos dito mga boss, ah. Pwede nyo pagpilian. Ayan oh. Ito Puma mga boss oh. Ayan. Ayan yung Puma na to. Wala nakasulat na price. Kaya hindi natin masabi kung magkano ito. So kung type nyo to, puntahan nyo na lang to mga boss. Kasi hindi ko alam kung magkano. Ang size naman niya, size 38 lang pala ito mga boss oh. Ayan oh, size 38 lang. Gusto ko tong tindahan na to. Kasi mga mababait yung nagtitinda. Itong high cut na puti mga boss oh. Ayan oh. Ayan oh. Wala kasi nakasulat. Size 40. Kaso walang mga price. Puntahan nyo na lang to mga boss oh, size 40. Yung price na lang ang hindi ko alam kasi wala nakasulat eh. Puntahan nyo na lang to mga boss dito sa may Pacita lang mga boss.
Opo, sir.
Hindi, sa buwan niya na no?
Naresibuhan ko.
Buwan mo ba?
Ayan.
Opo,
So ito naman. Ay ito, pambabae din ito eh. Magkano kaya ito? Wala kasi nakasulat na price. Ayan oh. So ito pang babae ito mga boss. Puntahan nyo lang pag type ito mga boss oh. Ayan. Yung ilalim niya goods pa oh. Ayan. Boss, magkano yung mga dito? Wala nakalagay eh.
Ito po yung price po.
Ayan pala. <laughs> So 880. Ayan. May bawas pa daw. Ayan pala. Ay, so yun yung price niya mga boss. Ayan. So yung dyan, salamat sa kanila. Parang Ano to? Unix. Yung kaliitan lang siya mga boss. So 880 din ata ito. Ayun, size naman niya, check natin. Baka type nyo lang ha. Kaso burado yung ano niya. Ah, size 38 lang mga boss. Ayan. Ito naman, ano ba ito? Adidas ba ito? Ah, hindi siya Adidas. Ayan. So 880 din mga boss. Yung ilalim niya, goods pa. Ayan. Goods pa yung ilalim niya. Ayan o. 880.
Ka?
Ito naman Adidas na ito. 880 din. Ayan o. Ang size naman ito mga boss. Bali, size 43. Ayan o, size 43.
Ngayon, di pa. Kasi po, ano pa kami magbibilang.
Ayan. Patasan ng konti kasi may namimili doon. Ito naman mga boss. Bali, ang ganda nito oh. Size 44 nga lang yung size niya mga boss. Pero ibang brand nito, parang Korean shoes to. Ayan siya oh. So, ang presyo nito ay nasa 1,200 tsaka 880. So, sabi nila may bawas pa daw to. Ayan oh. Puntahan nyo lang pag type ito mga boss. Ito naman dito, meron dito puti mga boss oh. Ayan oh. Pero pambabae ito mga boss. Size 38 lang oh. 880. Ayan oh. Ito mga Adidas na ito mga boss. Makita ko lang sa karamihan dito. Ayan oh. Medyo maliliit siya. Ito naman. Adidas na ano. Ang ganda ng itsura niya oh. Ayan oh. Ayan, ang size naman nito, 880 lang to mga boss ha. Oh, nasa 880. Itanong nyo lang sa mga nagtitinda rito kung magkano ito.
Sampal-sampalin kita para mawala.
Size 38 lang mga boss. Ayan, maganda ito, oh, Adidas.
Kinamumutan mo na, papasain mo pa.
Ayan.
Karamihan dito pang babae. Oh, ito naman oh. Kala ko K-Swiss to eh. May kaliitan din. Ayan oh. Size 35 lang. Ang ganda. Ayan. Ayan oh. Ito naman Gucci na to. Ang cute nito oh, Gucci, pambata. Ayan oh. 880. Size 35 lang mga boss. Ayan oh. Ito Puma. Ayan oh. Uy, bago pa ilalim niya oh. Di gamit. Ano ba to? Ah, kaso may kaliitan. Size 30. Size 38 lang mga boss oh. Maganda ito pag naka-short kayo. Ito naman. Erk. Ang gaganda ng mga sapatos dito. Ayan oh. 880 din mga boss. Nako. Ito mga boss, parang ano siya. Pwede rin pa forma. Ayan oh. Pero nasa 1,200 yung presyohan nito mga boss. 1,200 to 800. Ayan oh. So napakadaming sapatos dito mga boss na pwede nyo nga pagpilian. Ito oh. Ayan. So napakaganda pumunta dito mga boss. Napakadami sapatos na yung makikita. Baka meron kayong nagustuhan dito. So dahil napakadami nito, hindi ko maisa-isa mga boss. Papakitaan ko na lang kayo ng ano, i-review ko na lang ha. Saglit lang mga boss ha. Ayan o. So ang presyohan ng mga sapatos na yan, 1,200 to 880. Ayan. Napakita ko na lang lahat.
Yan, baka meron kayong makakitang maganda dyan. Ito, maganda ito. Oh. Ayan. So one side lang yung sapatos dito. Karamihan dito mga garments. Baka meron din kayo magugustuhan dito. Ang presyo ng mga garments dito ay nasa, hindi ko alam magkano. Pero 140, 95. So yan. Pero dito tayo sa sapatos mga boss, kasi alam ko sapatos yung type ninyo. Ayan.
Tanggal ko rin. Pangit.
Ayan.
135 po siya.
Ganda nito oh. Air Max. Ayan. So dito na lang tayo mga boss. Shoutout natin yung may-ari. So yun. Dito na tayo. At salamat sa inyong panonood sa ating vlog today mga boss. At ito naman tayo sa ating panibagong episode ng ating Ukay Ukay vlog. Pasalamat na tayo. Boss, ano pangalan mo boss? Oh, shoutout na lang sa'yo. Tsaka sa'yo ma'am. Ayan, shoutout kay Ma'am Joanne. Salamat sa inyo. <laughs> Balik lang kami sa Sabado. Magdala ko ng kasama. Sige. So, salamat po. Bye-bye. Nga mga boss, nakakatuwa dahil nakakita tayo ng dalawang store dito ng Ukay Ukay. Ito yung kanilang store mga boss, oh, baka gusto nyo pumunta rito. Dito lang yung store na ating pinakita kanina. At sana meron kayong nagugustuhan mga boss. Harap lang siya ng ano mga boss. Ayun yung Shopwise. Ayun yung Shopwise sa kabila. At Puregold. So pag nasa Puregold kayo, lakad na lang kayo ng konti. Dito na yung store nila mga boss. So salamat sa inyong panonood ngayon mga boss. At kung meron kayo nagustuhan sa ating pinakita mga boss, ay huwag niyo lang kalimutang i-like at i-subscribe ang ating YouTube channel, okay? So salamat. Paalam!